The Who!
Subject, female celeb. Da Who ang female celeb na ito na parang alipin yata ang tingin sa sariling staff.
Clafe, mga alipin.
Yay! The Whoictionary. Clafe, meaning palakpakan, applause. Clap, clafe, bow.
Dati ng balita na mahigpit going on malupit sa staff niya itong si female celeb. Nilulunok lang ng staff ang pagmamaldita sa kanila dahil mahirap humanap ng trabaho ngayon. Pero hindi kinaya ng marami ang ginawa ni female celeb last Christmas party. Nangako kasi si female celeb na gibsong siya ng Christmas bonus para sa lahat ng staff. Dumating ang party. Umeksena si female celeb, dala ang bonus na pera, sabay hagis sa pool.
Who is want bonus? Get Chocola sa pool! Yay!
May tatlong matitindi ang pangangailangan ang tumalon sa pool. The rest ng staff, nag-walk out. Ano rating nyo?
Rated MSK as in matakot sa karma!
Da Who si mapang-abusong female celeb? Manood ng cable news channel. Baka makilala nyo. Iyon na!